Eee, welcome to Stala. At ito na tayo sa ating may kwenta sa singkwenta. Oh, perfect. Oh, gawin na natin to.
Hello po, ako po yung bride to be.
Silver and gold.
Hi, ako yung groom to be.
Size-size lang pala. Halika na. Uy, halika na. Lan, kasama ka. Gusto ko yung masikip tayo. Yung gano'n. <laughs> Ang sikip-sikip dito. <laughs> Oo, kasi pupunta na kami sa venue natin. Eto na. Tingnan niyo yung venue. Hello, mga ka-trippers! Hi! Oh my God! Hindi na yung mga pangunahing guest natin.
Hello, Dalaikon! Ako po yung bride to be.
<laughs> Kaya pala hindi ko nagbibihis, ah. May maganda rito sa Stala. Kasi dito mamimili ka talaga ng gown. Basta dito bongga. Meron pa silang aesthetic, oh.
Girl, oo, meron silang pamilya dyan, te.
O, panels. Kasama lahat yun. Ha? Meron ka naman shot dito. Ayan, oh. Welcome to the venue. Milk. Ah, milkshake. Eh, ito, <laughs> kanina pa ako. At syempre, Diyos ko, di, diretso naman kagad kayo kay Cami Elise. Ano pa yan? Oh. Diba? Ang bongga ng ating ano. Yan. So, come in and then merienda dito. Pagdating doon, party party. Direct! Tapos mag-hi ka sa mga ka-trippers.
Hi, Katrippers!
For the vlog din to. Oo.
Mag-enjoy tayo tonight.
Yan.
Uh, wish you a happy, happy birthday. Wish you all the best in life. And of course, salamat sa pagmamahal mo sa akin.
Thank you. Tapos doon tayo sa ano, Networld to. Ito tayo sa Networld. Yan. Thank you. Thank you.
Thank you sa pag-invite.
Of, of course. Lagi ka nasa isip ko.
Yes, good evening, everybody, and welcome to Tart Carlos fiftieth birthday celebration. Palakpakan naman tayo, everybody, may kasama, hiyawan! Of course, meron din akong post for tonight. Palakpakan naman natin, ladies and gentlemen, one of the member of Best Friends, here is Don Soriano!
Yeah, thank you very much, Miss Iyah Mina. Happy birthday, Nay Tart!
Happy birthday, Nay Tart! So, palakpakan muna, everybody, na may kasamang hiyawan!
Pa, Santa Rosa, Manila, South
Yan, ganun lang po yun, ha?
Pane Serrano, Taray.
Pani Serrano. Tukurio, tapos Pani Serrano. Tart Carlos!
Oh my God!
Uy, magkasama daw tayo.
Ayan. Eh, kaya nga. Par- nagpalit ako para sa'yo talaga.
Thank you. Uy, palapakan niyo naman yung ano, singkwenta anyos, guys.
Diba? Grabe ka.
Oh, pero anyways, happy, happy birthday. I love you so much.
Thank you, Mare.
Alam mo yan, I'm so happy kung anong narating mo and I'm always right here for you. Alam mo yan, tumitigil siya sa pag-work sa comedy bar.
Yes.
Ako lang talaga, halika na, huwag kang, halika na, ganyan.
Totoo.
Nawawalan, nawa, madalas mawala kasi yung self-confidence ng taong to. Nang, nangihina siya minsan, parang takot na siya, hindi niya na kaya.
Oo.
Pero ako, binuboost ko siya lagi na, kaya mo na, halika dito, kaya mo yan.
Totoo.
So, until now, andito pa rin siya and on your fiftieth birthday, happy, happy birthday, and mahal kita, okay?
Totoo yan. Ah, Diyos ko, singkwenta.
I love you. I love you, friend.
Oh, Mare.
Miss Kai Cortez and Tart Carlos, hayop ka, may araw ka din, mabubulong ka sa impyerno, tarayan, action.
Hayop ka.
Hayop May araw ka rin.
Araw ka din. Mabubulong ka sa impyerno!
Mabubulong ka sa impyerno!
Hayop ka!
Hayop ka!
Araw ka din!
Biglang pumasok ang amo ng dalawang katulong.
Um, ito kasing fiftieth birthday is talagang deserve ng isang Tart Carlos. Kung alam niyo lang ang pinagdadaanan niya araw-araw, para lang maitawid ang lahat, wala po siyang naasahan. May mga tumutulong.
Grabe naman siya magbalik. Bibigyan siya ng isa, babalik siya ng sampu sa mga anak niya, sa nanay niya, sa kapatid niya. Kaya I think it's about time na siya naman ang i-celebrate sa gabi nito dahil deserve niya to.
Thank you.
At kita niyo naman, dapat nga celebration. Kilala ko to, nangangailangan to, lahat ng kikitain niya ngayon magagamit niya. Pero ipapamigay niya pa. Ganun po ang isang Tart Carlos. Kaya happy, happy birthday, Mars.
Thank you, Mars.
Magbigay ka man ng isa, ah, magbigay ang iba ng isa, binabalik mo ng sampu, magkakaroon ka pa ng one hundred million. Happy birthday.
Ah, thank you. I love you.
Salamat, Miss Kai Cortez.
Love you.
Ko lang po, ma-share ko lang kasi si...
Sandali lang, isama mo naman ako sa kwento mo dyan.
Ay, palakpakan nyo naman, ladies and gentlemen, R C Munoz.
Ang kapal ng mukha.
Hindi, Diyos, ang ganda mo!
Kung para sa'yo, oo.
Ang ganda mo, wala, wala ka lang sa lawal, maganda ka sana. May mga kwento na dapat na hindi na ikwento, kinikwento, pero ako, ah, hindi man ako sobrang lagi tayo nagkasama, or lagi tayo ano, pero alam mo yan kung gaano kita kamahal.
Yes.
At maraming maraming salamat sa sobrang napakatulungan, napaka sobrang matulungin kasi Buhay.
Maraming tulong, oh. Saka ako naman, pag nakikita ko siya talaga na may hawak na soft drinks, may makita cake, ano yan? Ganun kaagad ako sa kanya, yung ano yan?
Oo.
Ano yan, ganun. Hindi, ka, hindi ko alam bakit ang linaw ng mata niya sa pagkain, samantala yung kabila hindi na nakakakita.
Ako din.
And I grew strong, and I learned how to get love. And so I Hindi nga ako nagda-dancer kasi nagugulat ako. Ano ginagawa niyo rito? Puta kayo. Puta kayo.
Hindi nga ako nagdadancer. Matanda, fifty, fifty years old na tayo. fifty years old na tayo, may dancer pa. Alam, papakilala ko lang po kasi ever since, sila po talaga yung dancer. Grabe. Sige. Go! Parang yung banda hindi makakasunod. Saan kayo magsisimula? Go na!